Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman tayo at tayo ay nagbabalik. Yan. Siyempre, pag may dumarating, pag may umaalis na gamit, ay may mga dumarating siyempre ng ating mga mutya. Yan. Sa mga kaibigan natin, sa mga followers at viewers natin na lagi pong taga-subaybay at lagi pong nanonood sa atin, mapagpalang umaga. Yan, sa inyo pong lahat na nandito at makakapanood po ng ating video. Yan, maraming maraming salamat sa lahat po ng madadaanan nito. Yan, sana bumuhos po ang biyaya sa bawat isa sa atin. Yan po. Yan, papasilip natin yung ating mga bago. May mga bago tayong alaga, may mga bago tayong dumating na gamit. Siyempre galing po sa ating mga kaibigan sa espiritual. Yan, sa mga ating mga kaibigan sa espiritual na lagi po nating taga-subaybayan. Maraming maraming salamat. At yung iba ay siyempre naipadala na natin, na pinagkaloob din natin sa mga nangangailangan at interesado at mga nagnanais sa mga pangontra, pamproteksyon. Siyempre ang mga pinaka maganda ay pampaswerte sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Yan lang po at mapagpalang umaga po sa inyong lahat dyan. God bless po.